Yan. Ito yung bagong plaka natin mga kaibigan at mga tropa natin. Tapos, nung pumunta siya sa L T O at nagpapalit ng bagong plaka, iba na yung plate number na lumabas sa kanya. At pero, same pa rin po yung sa lumang plaka niya, yung kanyang last digit. Dito lang po nagkakatalo at nag-iiba ng number. Tsaka yung kulay. Kasi nga yung kulay ng ganito, dati natin ay, ito po ang Region four A. Yan, ganyang kulay. Hello! Ayan, marami na nakakuha ng plaka, di ba mga kaibigan natin? At sa mga nag-follow sa akin, maraming salamat din. Sana natulungan ko kayo sa mga pagkuha ng mga plaka ninyo. Tulad yan mga kaibigan, iba yung kulay ng plaka natin ngayon. Ito yung mga dating ginagamit natin plaka, ayun yung bago, ayun yung lumang plaka. Ngayon, meron din naglilito. Kasi nga, yung iba, titingin sila doon sa kanilang portal, L T O portal. Tapos, may nakalagay doon na kukunin mo yung plaka mo dito sa main office ng Quezon City or nakalagay doon mga kaibigan, di ba? So, totoo naman yan. Maraming nagtatanong sa atin, nagme-message sa atin na paano yun na nakalagay sa akin ay doon sa main office ng Quezon City. Tapos lahat naman po kasi ang nakalagay is ganon. Doon sa Quezon City po nakalagay. Pero tingnan nyo mabuti ang inyong Certificate of Registration. Kapag po ang nakalagay sa Certificate of Registration nyo ay Region four A. Tulad yan, ayan, no? Naka-Region four A ito. Pero sigurado to, nilagay ito or kinuha nila to doon mismo sa kanilang Certificate of Registration. Kaya itong motor na to ay makakakuha ng plaka or makapagpapalit ng plaka na katulad niyan dito sa Region four A. Sa lahat po ng district office ng L T O, ay pwede po tayong kumuha ng bagong plaka. Ayan, no? Tulad niya, Region four A din yan. Meron siyang, uh, plate number pero wala pa siyang registered plate. So dahil dyan, pwede na siyang pumunta sa L T O at makapagpapalit. Basta, yung year model ng iyong motor, okay, linawin natin na year model twenty fourteen hanggang twenty seventeen, available na po sa lahat ng branches ng L T O nationwide yan, fourteen to seventeen. Yung mga nagtatanong twenty eighteen, twenty nineteen, twenty twenty hanggang twenty-one, eh yung iba po ha mga kaibigan, hindi po natin nilalahat, ay meron doon sa regional office. Kung ikaw ay taga Calabarzon, Cavite, Laguna, eh sa Lipa, Batangas nyo po makukuha ang inyong plaka. Okay, so lagi nyo tatandaan kapag pupunta po kayo ng L T O at kukuha kayo ng bagong plaka, dapat dala nyo yung Certificate of Registration nyo, yung O R, photocopy po lamang. Yung original, dala nyo na rin just in case na hanapin po, eh, may mapapakita kayo. Yung I D ng first owner or deed of sale. Ngayon, halimbawa, sa kapatid mo or pinasuyo lang sa'yo na ikaw yung kumuha, siyempre, huwag mo kakalimutan dalhin yung photocopy ng O R C R, yung deed of sale, o kaya authorization letter nung magpapakuha sa inyo. At siyempre, may I D dapat ng kukuha o yung bumili ng motor o yung second hand na motor. Okay? So yan mga kaibigan na nationwide, meron na po tayong plaka na pamimigay na po natin ng plaka. So yun ang maganda ngayon sa ginagawa ni L T O. At eto rin mga kaibigan, sa kaalaman po ng lahat ha, na kapag po tayo ay kumuha ng bagong plaka, yung nakalagay po sa ating Certificate of Registration, eh, iba na po doon sa plaka na ibinibigay ngayon. Okay? So paglilinaw po yan, ha, check nyo mabuti. Nagiging magkaiba na po sila. Pero, yung last digit po niya ay nagiging parehas lang din po. Hindi po nababago yon. Okay, so paglilinaw lang sa lahat mga kaibigan natin. Oh, eto, tulad nito. Yan. Ito yung bagong plaka natin mga kaibigan at mga tropa natin. Tapos, nung pumunta siya sa L T O at nagpapalit ng bagong plaka, iba na yung plate number na lumabas sa kanya. Kaya lang, at pero, same pa rin po yung sa lumang plaka niya, yung kanyang last digit. Dito lang po nagkakatalo at nag-iiba ng number. Tsaka yung kulay. Kasi nga yung kulay ng ganito, dati natin ay, ito po ang Region four A. Yan, ganyang kulay. Ngayon, kulay pula na. Okay, so mga kaibigan, sana eh, nakatulong uli ang video na to. Punta na kayo sa L T O ha, sa lahat ng branches ng L T O. Okay, yun lang. Salamat. Thank you.